Patunay na super love at welcome si Paulo Avelino sa pamilya ni Kim Chiu. Kitang-kita naman sa naglabasa ng mga larawan at video na every time na nakikita itong si Pau ay nakangiti agad. At ang gaan ng aura nila. Sabi nga ni Kimmy sa isang interview, pangatlong beses na siyang pumasok sa love team. Nawa, huli na itong si Paulo Avelino at alam niyo naman lahat ng mga nakaka-love team niya ay nauuwi sa long-term relationship. Hindi na tayo magugulat na lahat ng mga pumapasok sa buhay ni Kim Chiu ay mabilis nahuhulog. Hindi kasi mahirap mahalin, very maalaga. Ika nga ni Paulo Avelino. Kaya nga ang mga kapatid ng aktres ay bet na bet din itong si Papi. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, iba talaga maraming nagmamahal and sumisikat from her own hard work and hindi naninira ng kapwa. Kahit anong bashings gawin sa kanya, God bless you more, Kim, sa inyo ni Pau. Nakikita talaga namin na maganda ang pundasyon na nabuo ninyo. Patibay ng patibay. Stay strong, yung mga taong walang bilib at hindi naniniwala sa relationship na nabuo ninyo. Ipagdarasal na lang natin sila. Ayon pa sa isang komento, isang patunay na muling nagbibigay o nagbigay ng basbas ang mga ate ni Kimmy. Hindi na nila itinatago pa. Kung ano ang nakikita natin ay makatotohanan na nga talaga. KimPau, Road to Forever na.